Mga guys, ready na yung isa dyan. Papasok na daw siya. Ano, kumusta naman? Kompleto ba?
Kamay.
May baon ka na ba?
Meron.
Late ka na. Late ka na ba?
Kanina pa.
Kanina pa? Kanina ka pa late?
Hmm.
Bakit nandito ka pa din?
Tagal ni Mayang eh.
Ang bihira ka, bilisan mo. Si Mayang kasi ang bagal-bagal. Lagyan mo na ng yelo yan. Ay, nako. Hi guys, flex ko lang si Jelaine. Ayan, mahilig siya mag-drawing guys. Si, sino yan?
Luffy.
Si Luffy. Yan si Lupin. Di ba Lupin? Si Luffy. Ay, Luffy. Luffy?
Kain na!
Hi guys, flex ko lang si Jelaine. Yan ang drawing niya guys. Kaka-Netflix mo yan. Yung drawing na yung mga character. Ayan pa yung drawing niya. Tapos yung iba guys, tinanggal ko kasi ang dami-daming sabit sa ano niya. Dami-daming sabit dyan sa dingding eh. Hindi pa napinturahan. Baklas-baklas na. Ayan nga, flex ko lang. Pinturahan. Ito muna ang flex natin. Ayan, ang gawa ni Jelaine to. Siya lang ang drawing niyan guys. Marami siyang drawing kaso lang tinapon na yung iba kasi nga nagtanggalan. Yan na lang ang natira oh. Yan, drawing niya yan. O diba? Saan kaya nagmana yan? Hindi naman ako marunong mag-drawing.
Kay Papa.
Hindi rin. Marunong ako mag-drawing kaya? Marunong ah.
Akala ko ba hindi?
Gumawa nga akong librong malaki, diba? Drawing. Sabihin mo marunong ako.
Sige.
Tumingin ka dito.
Sige.
Tingin ka muna. Siyempre, flex ka nga. Eh, dapat may mukha ka. Flex ko lang yung anak kong tambok. <laughs> Drawing niyo yan, guys. Flex ko lang yung anak kong tambok. <laughs> Galing niya, di ba? Oh, may piso siya sa akin.
Ah, wala.
Yeah, yay! May piso! Yay! Palakpakan. Palakpakan, may piso ka. <laughs> Kasi piso lang, daliri na lang muna. Paano magmalakpak kung may piso? <laughs> <laughs> Pwede na, basta may palakpak. Okay, yan lamang guys. Bye! Bye ka na!
Bye.
Bye! Unfinished product guys, si Lupin.
Ano Lupin?
Tro Luffy.
Luffy.
Ha?
Luffy.
Luffy. Ayan, siya ang nag-drawing yan guys. O, diba? Parang true. Patingin ako sa nag-drawing, yung mukha na nag-drawing, yung mukha na nag-drawing, palakpak na. <laughs> Ayan nga guys, may busy, nagdo-drawing poster daw. Anong poster naman yan? Parang ang gulo. Anong poster yan, madam?
Halo-halo.
Ano halo? Bakit wala namang ano dyan? Wa- wala ang eyes, hindi may halo-halo yan.
Science tapos ano, well, global well-being.
Ano nga?
Ano, science tapos well-being, yung global well-being.
Bakit ka naman tatago? Ang ganda ng drawing mo, tapos nagtatago ka. Yan guys, gawa niya. Poster making. Ready na yung baon. Ready na yan siya guys kasi papasok na yan sila maya-maya. Ready na siya. Ayan. Tinapos niya lang yung poster niya. Ipapasa mamaya. Siya lang nag-drawing yan guys. Mahilig kasi itong mag-drawing. Yan yung gawa niya. Peta nila yan. First peta. Grade eight. Oh, shout out. Kumusta naman ang grade eight?
Hindi masaya.
Ha? Bakit di masaya?
Ang daming gawain.
Masaya pa rin. At least maraming gawain. Yan nga yung challenge nga yan. Ayan. Mga ginagawa niya. Mga hindi pala ginagawa niya pala. O, tama na yan. Maligo ka na. Anong oras na? Hi guys, good morning! Nandito na naman yung isa, nag-aaral na naman. Kailangan ko pala na mag-update sa aming YouTube kasi hindi na kami nakalabas guys. Busy kasi nga malapit na yung exam ng mga to kaya kailangan nilang mag-review. Yan si Jelaine, nagre-review siya kasi nga malapit na next week kasi exam na nila guys. Kaya birthday sana ni Sian kasi lang hindi kami makapunta dahil mag-i-exam sila tuwing birthday nila ni Sian, hindi kami nakakapunta. May exam kasi sila next week. Ayan yung isa kaya nagre-review. Kagabi pa yan siya. Tapos ngayon ang aga na naman yung gumising kasi nga kailangan nilang mag-review. Si Mary Grace naman may sakit. Ay nako. Lagi nakakasakit, parang bigat-bigat kasi ng dala niya. Lagi na lang, sobrang bigat ng dala. Ayaw bawasan. Kaya yan.
Dun sa sala si Mary Grace nag-drawing, nagko-color naman siya kahit may sakit. Kailangan eh. Papasok pa rin siya. Ayan. Yan yung drawing ni Jelaine ng nakaraan, mga drawing niya. Ayan. Aral pa more. Daming gawain. Ay nako, wala akong maisip na i-upload. Kasi nga, hindi na kami nakakalabas. Hindi rin nakakamukbang. Hindi ko alam kung ano yung i- i-upload ko. Ay nako. Hello! Jelaine Tot! Flexing. Ikaw na lang lagi kong content kasi wala akong maisip kung ano yung ilalagay ko. Anong brown? Kunin mo! Nagko-color kasi si, si Mary Grace sa kanyang project. Wala ka na bang brown?
Hindi na nagana.
Pero may mga siyang brown na.
Hindi siya marunong kasi mag-color, mapupudpud eh.
Sa kabila mo na siya pagamitin.
Eh, sobrang liit naman oh.
Naka-charge man. Yan, mini fan niya, tsaka tablet. Yung maliit na lang muna, hindi mo naman gagamitin eh.
Hmm.
Yan, si Mary Grace may sakit. Gusto mo color na lang.
Hmm.
Sa, sa taas, oh, kumuha ka. Kumuha ka sa taas siya. Dito mo na lang i-charge Janet, Janet. Ayun yung na box sa taas. Ayun na nga, nag-almusal na ba kayo? Kami ay hindi pa, nagluluto pa lang si Janet. Busy-busyhan naman si Janet sa kusina. Alas siyete pa lang guys. Mamaya pa naman ang pasok nila hapon. Kaya review-review ang mga person. Ako tapos na ako mag-play. Mamaya na mga hapon mag-i-edit kasi ako kasi kailangan ko sa kailangan ko sa ano sa Premiere. Kailangan sa premiere. Tinatamad ako guys. Oh, ano na? Exam ba talaga yan? Review ba yan? Hindi naman ka naman yata review eh. Review yan?
P S B.
Ay, may quiz kayo. Quiz na naman. Ano? Ano yang?
Charger daw.
Charger niya? Nasa iyo ah.
Inayos yung electric fan ko dun eh. Hindi ko alam kung sino nagtanggal.
Hmm? Nag?
Hindi ko alam kung sino nagtanggal kasi naiwan yung electric fan ko.
Tinanggal?